Marco! Wala nagmamahal sa kanya ni hindi mo ipinakilala ang anak mo. Anong klase kang ama?
Bakit ikaw? Ano ka klaseng ina? Inabandona mo kami, Gemma! Wala ka sa tama. Kaya paano mo alagaan si Marco?
Hindi totoo yan! Alam mo yon, wala kang makuhang matinong trabaho no kaya umalis ako. Kung ano man ang nangyari sa akin sa Canada. Hindi sapat yung para ilayo mo sa akin ang anak ko at hindi mo ipakilala sa akin. Edwin, ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Hindi ako aalis sa bahay na yun nang hindi ko kasama ang anak ko.
Uy, mag-honeymoon ulit sila. Siyempre.
Hop, Jess, Jess, kompleto bang gamit? Ilan ba? Ilan ba bagahe? Isa, dalawa, tatlo.
Okay, bye-bye, Mami.
Okay.
Oh, kiss na.
Jess, habang wala kami, huwag kang magpapapasok na kahit na sino, ha?
Opo, sir.
O, Manang,
Thank you.
Sige po, sir. Ma'am.
isang linggo lang naman kami sa, sige, sa Hong Kong.
Okay. Mm.
Oh. Yung bahay, ah.
Be a good girl.
Rose, Glow,
Opo, ma'am.
Oh, yung mga bata nga pala, oh.
yung mga bata, huwag niyo pababayaan. Yung pasalubong niyo, hindi namin makakalimutan.
Bye.
Thank you, ma'am.
Bye!
Sige ho. Oh, bye-bye na. Bye-bye, ma'am. Bye-bye,
Bye!
Po, sir.
sir.
Ma'am.
Bye-bye, sir, ma'am.
Hmm? Mirna! Ah, ako, ba, ba, halika. Kung, kung ano man ang nakita mo, saka ko nalang ipapaliwanag sa'yo. Pwede? Hindi mo ko maiintindihan eh, ha? Sa, sandali, sandali. Ito, ito, ayan. Kung kulang pa yan, dadagdagan ko sa sweldo. Kung nakikiusap ako, kung huwag kang magsasalita, nakikiusap ako. Pwede ba? Ha? Mirna.
Kaya pala, magkahawig na magkahawig kayo ni Marco. Naku, tingnan mo, oh. Pati mata, bibig. Malu, napakakulay naman ang buhay mo. Parang sine.
Rose, magkaibigan pa rin ba tayo? Kahit na ngayong alam mo na.
Siyempre naman. Ano kala mo sa akin? Sa lawahan. Pero sana, hindi ka na nagsinungaling sa akin.
Pasensya ka na, Rosa. Kasi, noong mga panahon na yon, talagang hindi ko alam kung sinong pwede ko ituring na kaibigan o kaaway. Sana maunawaan mo naman ako na nakasalalay ang buhay ng anak ko. Pag may nakaalam ng sekretong yon.
Hindi mo na dapat sa akin isinikreto ito. Para naiintindihan ko yung mga ikinikilos mo.
Si Mirna ba? Sa palagay mo magsusumbong siya?
Yung lokaret na yon? Naku! Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo. Marami akong alas na hawak tungkol sa kanya. O ano?
Tutulungan mo ba ako itakas si Marco?
Siyempre naman. Ako nga na hindi niya kaano-ano eh. Gusto ko siyang itakas. Gusto ko siyang tulungan. Kasi naaawa rin naman ako sa kanya. Ikaw pa kayang tunay niyang nanay.
Rose, salamat ha. Naintindihan mo ako. Salamat.
Oh, huwag ka nang umiyak.
Yaya, saan po tayo pupunta?
Mamamasyal tayo. Hindi ba, Rose?
Ah, oo. Teka muna. Teka, sandali lang. Oh, halika na. Shh. Ay, balik, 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 balik.
Yaya, saan po talaga tayo pupunta?
Shh! Huwag ka maingay.
Oh, nagising si Jess. Gising si Jess.
Anong gagawin natin?
Paano na ba to? Halika, doon na muna tayo para hindi tayo malata.
Ano, babalik muna tayo? Ha?
Para hindi tayo malata. Para hindi tayo malata.
Yaya, bakit po?
Hoy, anong ginagawa niyo dito?
Ay! Shh, shh, shh. Huwag ka maingay. Shh.
Ha?
Huwag ka maingay.
Bakit? Anong nangyari?
Eh kasi, Mirna, itatakas ko na yung anak ko eh.
Ha?
Ano, tutulungan mo ba si Malu?
Ewan, bahala kayo dyan.
Hoy!
Oh, sandali, sandali, Mirna, Mirna.
Sige, ako na rin ang bahala kay ma'am na magsumbong kung bakit mabilis maubos ang kanyang pabango, pati na ang kanyang lipstick.
Ikaw? Eh, ano bang gagawin ko?
Landiin mo si Jess, ilayo mo siya sa gate.
Ano? Ayoko! Hindi ko naman type yun, no? Huh?
Ay, naku, sandali, Mirna. Mirna, nakikiusap ako. Sige na, sige na, sige na.
Eh, di ba dapat si Glo ang gumawa nun?
Siya nga ang kontrabida dito.
Ano? Ha?
O sige. Pero dalian niyo ang pagtakas, ha? Hindi ko masisikmura tong gagawin ko to. Dalian niyo, ha?
Oo, salamat, ha? Dali.
Yaya, bakit po?
Shh!
Sandali.
Diyan.
Diyan lang kayo, ha? Hintayin niyo yung senyas ko.
Mm. Mm.
Hi, Jess.
Oh, Mirna, anong ginagawa mo rito?
Naku, gising ka pa rin pala. Kasing init-init dun sa kwarto namin. Tingnan mo, oh.
Oh?
Pawis na pawis ako. Halika, tingnan mo, oh.
Nga no, pawisan ka.
Ayan, oh. Buti nga, gising ka pa rin. Naku, pinagpapawisan ka rin ata, ah. Naku, doon na lang kaya tayo doon, oh.
Hindi. Talaga? O sige, buti pa doon nga tayo.
Umupo tayo doon, doon tayo magkwentuhan. Halika.
Halika na. Dali. Dalian niyo. Bilisan niyo.
Yun!
Balik! Bakit? Balik! Kusina! Ha? Naku, okay, dali.
Jess!
Ano yun?
Naku, Jess!
Diyos ko, ano ba yun?
Ba't mo ako iniwan? Ano ba yan?
Hoy! Baba!
Hoy!
Baba kayo dyan!
Ikaw talagang babae ka. Halika nga dito. Bumaba ka nga.
Oh, si Glo pala.
Halika, halika, halika. Pati ikaw dito. Halika nga dito. Bumaba kayo dyan.
Pambihira.
Ang kakapal ng mukha nyo. Naku, ikaw babae ka.
Ano ba?
Kung saan-saan ka nagpapaano at kung kani-kanino.
Eh bakit ba nakikialam ka, ha?
Naku, ang landi mo talaga.
Sus, ano ba to?
Ako malandi?
Ikaw naman, Didoy. Ha?
Eh bakit si Jess
Kung saan-saan nyo naman
Tumigil ka dyan!
nilalandi mo?
ginagawa.
Ha?
Lucy!
Paano kayo ngayon yan?
Ano ba? Hindi na kayo nahiya. Ang kapal ng mukha nyo.
Masyadong mahilig.
Naku, isusumbong kita kay Sir.
Anong ako?
Isusumbong ko kayo.
Kapal mo!
Naku, Jess, ipasok mo na nga yung dalawang yan. Hindi na kayo
Naku,
Tama na yan!
nahiya.
Ikaw ah!
Pasok!
Pumasok nga kayo sa loob!
Pumasok ka na!
ano bang gagawin natin?
Pakialam ni Sir!
Ano ba? May araw ka rin!
Pahamak talaga yung siglo,
Bitawan
Jess, ipasok mo na yung
kahit
mo nga ako!
dalawang yan sa loob.
kailan.
Tulungan mo ko yung babaeng yan!
Landi!
Ah, mas malandi ka!
Bastos!
Mas bastos ka! Ano ka ba? Kaya pinabitawan mo ako eh!
Ano?
Naku, mukhang hindi yata natin pwedeng ituloy ngayon.
No.
Gising na gising na si Jess eh. Naku, yan kasi siglo. Napakalandi. Hmm?
Ano? Teka muna. Ha? Malu?
May naghihintay na si Nando sa labas.
Bale, may iba pa namang araw.
Yaya, hindi na ba tayo tutuloy?
Saka na lang natin ituloy ulit. Pasok mo muna si Marco sa kanyang kwarto para hindi tayo mahalata, ha? Di bale, may iba pa namang araw.
Mirna, salamat sa tulong mo, ha?
Huwag ka mag-alala. Susubukan natin ulit.
Sige na. Magpahinga ka na, ha?
Diyos ko, may bagyo yata. Ako ang ulan, lakas. Mirna, sarado mo lahat ng bintana sa sala.
Aha. Mm, kain na.
Oy, Rose, ikaw sa itaas.
Hmm.
Malu, ba't di ka kumakain?
Abby? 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 Oh, baby.
Ma'am.
Malu, maraming maraming salamat ha sa pagkakaligtas mo sa anak ko. Nagmamadali nga kami ng sermon nung pauwi kami dito nang nalaman ko. Kinwento na rin sa akin ni Manang Bining lahat ng pangyayari. Si Glo nasa ospital. Pag nakarecovering mo lang yung babaeng yon, sinasabi ko sa'yo, sa kulungan ang bagsak nun. Sabi rin ni Doctor Franco kung hindi mo daw nabigyan ng first aid ang bata, sigurado nagkaroon to ng shock from loss of blood. Hmm.
Eh, yun nga ma'am kasi naalala ko yung bata dahil masyadong malalim yung sugat niya.
Oh, baby. Hi. Hi.
Baka nga kako nahihilo pa yan ngayon eh.
Hindi, hindi. Okay na siya. You okay, baby? Right? Salamat, ha? Abby, promise hindi ka naiiwan ni Mommy. Honey, honey, look, she's okay. She's fine. <laughs> Magpasalamat ka kay Malu. Siya nagligtas kay Abby. Sige na. Sige na, say thank you. Mm. Abby, say hi to Doctor Franco. Hi!
Hello!
Oh, look, she's okay na. Thank you, Doc. Thank you so much.
Ah, yes.
Alam ko, oy! Gusto ko lang malaman mo. Alam ni Nando at ng pinsan ko.
Ano ginagawa mo sa bahay ko?
Ibubulgar ka nila! Alam mo kung ano ginagawa ko sa bahay mo?
Manggugulo ka, ano?
Ibigay mo sa akin ang anak ko!
Walang kinabukasan ng bata sa'yo. Mabuti lang lagay namin. Huwag mo na ako ipag...
Mabuti lang ang lagay mo, Edwin! Si Marco, wala nagmamahal sa kanya ni hindi mo ipinakilala ang anak mo. Anong klase kang ama?
Bakit ikaw? Ano ka klaseng ina? Inabandona mo kami, Gemma! Wala ka sa tama. Kaya paano mo alagaan si Marco?
Hindi totoo yan! Alam mo yon, wala kang makuhang matinong trabaho no kaya umalis ako. Kung ano man ang nangyari sa akin sa Canada. Hindi sapat yung para ilayo mo sa akin ang anak ko at hindi mo ipakilala sa akin. Edwin, ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Hindi ako aalis sa bahay na yun nang hindi ko kasama ang anak ko.
Sige, kunin mo ang bata. Palalabasin ko na.
Ako na mag-imbento ng storya.
Salamat. Kahit alam ko hindi dapat. Dahil akin ang kinukuha ko.
Dali.
Oh, paano? Ikaw nang bahala, ha?
Oo.
Ingat kayo, ha?
Oo.
Sigurado ka bang walang masamang mangyayari sa inyo? Yung ba ang sabi ni Sir?
Eh, yun naman ang pinagkasunduan namin eh.
Eh, saan bang punta niyo?
Oh, naku, huwag mo nang alamin. Mabuti na yung wala tayong alam.
Oh, basta kahit anong mangyari, wala kaming alam. Sige na, umalis na kayo habang tulog na tulog pa si Ma'am.
Salamat. Salamat, salamat. Ay, anak. Bilisan mo.
Sino po kayo?
Ako ni Nando mo.
Mamaya na, mamaya na ako magpapaliwanag, anak, ha?
Ninong?
Halika na, dali.
Siguraduhin niyo patay yung lalaki at yung babae. Para yung bata ligtas.
Reglado, boss.
Yaya, saan po tayo pupunta?
Uuwi na tayo. Uuwi na tayo dun sa tunay na bahay natin. Ha?
Opo.
Ingatan yung bata.